Ayan, what's up, guys? Pas. Papabuwis kay. Trangkaso. Ayan, mga ka-striker, no? So, ito na yung ating, ano, pinakakahintay, no? Na kung naalala niyo mga nakalipas na buwan. So, medyo may katagalan na, no? Last year pa, no? Na kung nakikita nyo yung mga, ano yun, mga post, no, ni Ate Mali. No, so, ito na nga, ngayong araw ay pumunta siya dito sa bahay para magkaharap kami, no? So, ako rin kasi, sabihin natin, gusto kong magpunta doon noon kasi ako yung, ano, pinagmulan talaga, no? So, kumbaga nahihiya din ako na natatakot na magpunta doon kasi kung ano yung reaksyon nila, no? Yung kasagsagan. So, ito na nga po, mayroon po ako nung nagawa na, <clears throat> kumbaga, <clears throat> hindi ko masyadong pinag-isipan maigi, no? Na nagdulot ng ano sa kanya, sa sarili niya at sa kanyang channel, no? Na yung ano nga, yung mga sinabi ko
Sumasakit sa damdamin.
Kay, dun kay Rica, no? Na tapos si, okay lang.
Hindi na.
Tapos si Rica naman, kasi nga nakasama namin si ate, pinasa kay, ano, kay Ate Mali yung mga, ano, kasi mga time na yon, kumbaga, ano lang, hindi lang magkaunawaan talaga. Kaya nung di ko alam na sasabihin pala ni Rica sa kanya, yun at yun, na ano ko, kaya nung nag-chat sa akin na galit na, agad-agad naman ako na inamin ko, no? Kasi wala akong kapalag-palag talaga. Kasi galing mismo kay Rica, no? Hindi ko na i-ano kung ano yung mga nasabi ko, basta mali ako. So sana po maintindihan nyo. Kaya nga po ngayon, nandito si Ate Mali sa bahay para maayos. At salamat naman at yung respeto niya sa magulang ko, no? Sana, ate, mapatawad mo.
Ayun nga, sabi ko nga, di ba? Sabi ni Mama Mang request, sana maibalik yung samahan natin. Pero sabi ko, time will heal. Kasi hindi naman ganun kadali yung sitwasyon. Hindi ganun ka... Kasi, minsan ang tao hihingi ng sorry. Kasi ang dali lang humingi ng sorry. Pero minsan, yung action sa kabila nung hiningi mong sorry, dapat mapatunayan mo, dapat ma-prove mo. Kasi ayun nga talaga, sabi ko nga di ba dati, umaabot na sana tayo sa punto na magkakabaranggayan. Pero pinili kong wag na lang. Sa pag-alala ko, sa respeto ko kay mama mo, sa kay papa mo. Kasi sabi ko nga, hindi ka pa yata, gusgusin ka pa, sipunin ka pa, kilala ko na sila. Kaya mas pinili kong pumunta dito, makipag-usap, para matapos na yung issue o yung kwento na hindi naman totoo tungkol sa akin. Yung linilawin ko lang guys, yung sinasabi niya tungkol kay Rica. Actually, yung pagsabi ni Rica, yung pagsumbong sa akin ni Rica, hindi naman si Rica magsusumbong kung wala siyang sinabi.
Oo.
Di ba? Kumbaga, it really start sa'yo. Sa'yo nagsimula ang lahat. Nagkataon lang na hindi naman na siguro si Rica komportable sa mga sinasabi mo tungkol sa akin. Kasi siyempre mag-iisip din siya, bakit kayo nagsisiraan? Eh magkakasama kayo. Siyempre magtatanong si Rica ng ganun. So kaya dumating sa puntong si Rica na-share niya sa akin. Not intentionally para sirain ka din, kundi para siguro ipaalam niya na may hindi na magandang nangyayari. Kasi the very mere fact sana, tulad ko, kapag may problema tayo dati, straight, pinipm kita, kinakausap kita, tapos ang issue. Hindi yung sa ibang tao pa ikukwento, yun ang nakakasira sa samahan. Yun lang ang akin.
So yun po. Sana hindi naman to maka ano sa kanya, sa channel niya, sa akin. No, ito na po yung pinakahintay nyo na magkalinawan. Kasi nga maraming nagtatanong dyan, bakit biglang umalis si Ate Mali sa team, no? So, yun. Matagal na panahon din na hinintay ko to. So, kaya natutuwa ako na nag-chat siya sa kapatid ko na siya na lang yung pupunta dito. No, so, yan. Salamat eh.
Pwede, okay na yun.
12 na po mga ka-striker. So, kakaalis lang ni Ate Mali. At siyempre yung mga ibang usapan, hindi na namin sinama sa vlog. So, thanks God at nagkalinawan na. No, so sabi nga niya, hindi naman madali na bigla ang maghihilom yung ano, yung hinanakit, no, yung sabi natin may galit, gano'n. So, yun.
Ayan, humihingi po ulit ako ng ano, sana hindi naman ito, although yung iba, hindi ko naman control, no, yung magiging reaction, no. So, matagal niyo pong ano, palaisipan sa inyo kung bakit biglang nawala si Lakeside Academy sa team, no. So, yun nga po, about naman dyan, kami naman ni Rica ay matagal na rin nagka, ano, about dyan sa ano na yan, yung pag ano niya sa akin, matagal naman kami na nagkaayos ni Rica, no. Okay. So, ayan, makakagaan na sa kalooban ko kasi akala nyo lang, patawa-tawa ako sa pagbablog. Pero mayroon akong hanggat walang pagkakaayos, pagkakapatawaran, kumbaga dinadala-dala ko lang, no? So, pasalamat ako na siya na mismo nagpunta dito sa bahay. Kasi may mga pagkakataon na, ano, okay na sana. Okay, may pagkakataon na nakaka-trigger. Kaya biglang, ano, kaya okay na na nagpunta siya dito sa bahay. At ayan, salamat dahil ano, andun kaming tatlo, kasama si Mama, no? So, salamat sa pagkakataon nito. So, kaya yung pagsabi sa akin ng kapatid ko na pupunta na daw lang si ate dito sa bahay. Sabi ko, "Sige, sige. Hindi muna ako bukas sasama doon sa kanila Badet, no, sa trabaho. Para harapin ko na talaga, no? Magkalinawan, no?" So, aminado naman po ako doon sa ano, kasi nga, ayun, malay ko naman na, kumbaga, mangyayari yun, no? So, aminado po ako doon. So, ang masama kung hindi ko inamin. So, aminado naman po ako. So, lahat sa lahat ng mga nahihiwagaan dyan, ayun. So, okay na po. Okay na po yung ano namin ni Lakeside Academy, ni Ate Mali. No? Okay na mo. So, thanks God. No? Yun.